Sa Amerika, nandun ang lahat. Magagandang bahay, alahas, at damit. Anything that money could buy. Kaya, bata pa ako, pinangarap ko na ang yumaman. At kung dumating yung opportunity na yan, I will grab it. Ngayon, kilala mo na ako. Robin, nag-iisa ka. Ayokong nakikita kang malungkot. Cheer up. It's not the end of the world. Alam mo, gusto kita. You're very thoughtful, nice, and fun to be with. Naging masaya ako nung nakilala kita.
Kung ganun, wala pala akong dapat isipin. Wala pala akong dapat alalahanin. Ang ibig mo sabihin?
Robin, kung magmamahal ako ng isang lalaki, ang pipiliin ko, yung katulad mo. Pero, merong isang bagay na dapat mong malaman tungkol sa akin.
Ano yun?
Alam mo, maliit pa lang ako nung pumunta kami sa Amerika. Very ideal ang mga parents ko. They both loved each other very dearly. Nagmamahalan talaga sila. Pero dumating yung pagkakataon at ang kanilang pagmamahalan ay nasira. Nagkasakit si Daddy at si Mommy. Kailangan niya magtrabaho para kami mabuhay. Malaking sakripisyo ang ginawa niya para sa amin. Hanggang sa hindi na niya nakayanan. At yun ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. At dun ko nalaman na mas importante ang pera sa buhay ng tao.
Sa Amerika, nandun ang lahat. Magagandang bahay, alahas, at damit. Anything that money could buy. Kaya, bata pa ako, pinangarap ko na ang yumaman. At kung dumating yung opportunity na yan, I will grab it. Ngayon, kilala mo na ako.
Naunawaan ko kalalagayan ninyo. Sapagkat ako ay lalaki rin, masakit sa akin yung mawalay sa mga napupusuan ninyo. Ngunit dapat ninyo malaman na ito'y naka-engage na sa mga apo ni Don Julio. At alangan sa kanila ang kalalagayan nila dito.
Paano kung di kami pumayag?
Kung di kayo papayag, eh, mapipilitan si Don Julio na putulin yung financial support ninyo sa mga pabrika ninyo.
Ha? Mapipilitan? Para nananakot kayo, ah. Putulin nyo! Hindi namin kailangan ng tulong nyo, ah!
Sige, putulin mo! Putulin nyo na!
Sanay kami sa buhay mahirap!
Oo! Teka, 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 teka! Hayaan nyo na sila! Maliwanag, hayaan nyo na sila! Malalaki na yan eh! May mga isipan na yan eh! Kung ano gusto nilang gawin sa buhay nila, bahala sila! Malalaki na yan eh! Hayaan nyo na lang.
Papabayaan na lang, ah. Ano? Hayaan na lang namin yung nararamdaman namin para sa kanila? Ha? Palibasa puro yung pabrika mo iniisip mo eh! Simula na tinayo mo yung pabrika mo! Wala ka na ibang iniisip kundi...
Tama na! Gusto nila eh! May magagawa ka ba doon? Ha? Wala! Wala ka magagawa doon!
Ano? Ha?
Tama na! Bitawan nyo! Tama na, Bong!
Paano yung nararamdaman namin?
Wala! Tama na! Ano ba? Tama na!
Tama na!
Boys, Robin, aalis na kami.
Maraming salamat sa lahat ng kabutihang ginawa niyo sa amin.
Kundi dahil sa inyo, baka napahamak kami.
Bong, aalis na ako.
Mabuti pa nga umalis ka na. Akala ko kasi totoo yung nararamdaman mo para sa akin. Yun pala yung bayaran bibigay ng mga yun. Yun lang, makakalimutan mo na. Lahat kayo! Makakalimutan niyo na kami! Oo nga, hindi namin kaya bigay yung magandang buhay na kaya nilang bigay. Ano ba hinihintay niyo? Dali niyo na sila!
Ikaw! Baka hindi mo kinakausap mo, ha?
Ano? Ah!
Tama na! Tama na! Tama na yan!
Tumigil ka na!
Tama na!
Teka na!
Tama na, Bong! O bueno. Paano, girls?
Tana, tana.